Lakam Chiu, nagwala sa bahay muli ni Kimmy matapos malaman na tuluyan siyang tinanggal sa Little Bunny Bag Business. Lalo itong nagagalaiti sa galit matapos malaman na si Paulo na ang katuwang nito ni Kim Chiu sa pagpapatakbo. Hindi makapaniwala at galit na galit si Ate Lakam. Hindi akalain na magagawa daw umano ito sa kanya. Isinumbat ang mga nagawang sakripisyo kung paano niya tinulungan si Kimmy. Inilabas niya ito para makakuha ng simpatya sa tao. Pikon na pikon ang mga supporters matapos mabalitaan, lalo silang nagalaiti kay Lakam. Ayon sa kanila, anong karapatan mo para kwestiyonin ang desisyon ni Kimmy? Sa totoo lang, ikaw ang pinakamaling desisyon niya sa buhay. Nagtiwala at hinayaan na ikaw ang mag-handle ng mga ari-arian at iba pa. Pero anong ginawa? Naglusta ng pera at nagbuhay milyonarya. Ang masaklap pa, nagyabang sa mga pasugalan. Sinong kapatid ang magtsatsaga sa ganyang kayabangan? Siya nga ay kahit sobrang daming proyekto o projects at blessings, never ipinamukha kung gaano siya katagumpay sa buhay. Maliit man o malaki, nananatiling humble at mabait. Dinaig mo pa yung may-ari ng pera. Tapos ka na, Lakam. Tama ang desisyon ni Kimmy. Aral na iyan sa'yo. Wala ka nang babalikan sa pamilya. Tahimik na ang KimPau. Masaya na sila. Anong senyorito sa new update na naman. Sang-ayon rin ba kayo?